Pilipinas, papalagan ang China kapag may lumubog na barko. Marcos nag-aalala sa sitwasyon sa West Philippine Sea pero may matinding paninindigan. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video.
Isang aksidente lamang at kung nagkaroon po tayo ng aksidente na lumubog ang isa nating mga barko, I don't know,
Sa pinakabagong talumpati, mariing kinondena ni Senate President Miguel Zubiri ang agresibong hakbang ng China sa kanlurang karagatan ng Pilipinas. Sinabi niya na hindi na dapat humantong pa na may lumubog na barko sa panig ng Pilipinas at baka dito ay hindi na niya alam ang susunod na mangyayari, na para bang pinapahiwatig na papalagan na natin ang China sa mga agresibong aksyon nito. Binigyang diin niya ang pangamba sa mga insidenteng kung saan gumamit ng mga barkong Coast Guard ng China ng labis na puwersa kasama ng paggamit ng water cannons laban sa mga Coast Guard at mangingisdang Pilipino na nagdala ng mga supply sa Ayungin Shoal. Ipinalabas ni Zubiri ang kahalagahan ng pagsunod sa batas international gaya ng UNCLOS at nananawagan sa gobyerno ng China na itigil ang mararahas at nakakaprovoke na aktibidad sa Ayungin Shoal at sa kanlurang karagatan ng Pilipinas. Binigyang diin niya ang pangangailangan ng bawasan ng tensyon at hinimok ang China na igalang ang Code of Conduct para sa international na karagatan. Sa pagbibigay diin sa pagnanais na iwasan ang alitan sa China, malinaw na ipinapaalam ni Zubiri na hindi papayag ang Pilipinas sa anumang pang-aagaw sa ating teritoryo. Nananawagan siya para sa isang diplomasyang solusyon at pagtatag ng Code of Conduct na magtuturo sa kilos ng mga barko sa rehiyon at binigyang diin na dapat igalang at protektahan ng batas ang bawat sasakyang pandagat, kabilang ng mga mangingisdang Pilipino. Sa kanyang pagwawakas, ay hinihikayat ni Zubiri ang mga Coast Guards at pamahalaan ng China na itigil ang mga nakakaprovoke na kilos at binigyang diin ang posibleng mga kahihinatnan at ang layunin na pigilan ng Pilipinas na maging sentro ng tensyon sa lugar. Nananawagan siya para sa responsableng pag-uugali at umaasang magkaroon ng mapayapang solusyon sa lumalalang tensyon sa kanlurang karagatan ng Pilipinas. At ito ang kanyang naging pahayag.
Coast Guard vessel na ito. We demand that the Chinese government stop all these violent activities, all these provocative activities in the Ayungin Shoal and the West Philippine Sea. They are creating, they're intensifying and creating the atmosphere of fear and violence in the West Philippine Sea, which we are trying to de-escalate. We need to de-escalate it and take it one step down at this point in time. Isang aksidente lamang at kung nagkaroon po tayo ng aksidente na lumubog ang isa nating mga barko, I don't know, you know, um, only God will know what would happen. So I appeal to the Chinese Navy to stop their pro- provocative actions in the West Philippine Sea. Kasi ayaw po natin ng gulo. We don't want a conflict with China. That is the last thing that we want to happen.
Samantala, itinawag ni Defense Secretary Gilberto Teodoro na illegal ang ginagawa ng China at dapat daw na magsabi ito ng totoo. Wala raw sasang-ayon sa sinasabi ng China na profesional, reasonable at alinsunod sa batas ang kanilang mga hakbang. E giniit ng Chinese Foreign Ministry na binali daw ng Pilipinas ang pangako nito sa pamamagitan ng panghihimasok at panguudyok ng gulo sa katubigan ng Ayungin. Ayon sa D F A, walang kasunduan ng Pilipinas ukol dito. The Philippines has not entered into any agreement abandoning its sovereign rights. China has a lot of narratives and we really have to be very careful. Ayon naman sa U S State Department, tutulong ang Amerika kung magkakaroon ng armed attacks sa mga barko, eroplano at mga tauhan ng A F P at Coast Guards ng Pilipinas alinsunod sa Mutual Defense Treaty. Pero hindi nila masagot kung sakop ba ng M D T ang mga nangyayaring pangwa-water cannon ng China. Does this constitute armed attacks? I think it's water cannon and collisions of both. I'm not going to speculate or get out ahead of any discussions. Tinanong din si Pangulong Bongbong Marcos sa Melbourne, Australia kung pwedeng maging dahilan ng panibagong insidente sa Ayungin para gamitin ang Mutual Defense Treaty. I do not think that it is the time of the reason to invoke the Mutual Defense Treaty. However, we continue to view with great alarm these continuing dangerous maneuvers and dangerous actions that are being done against our seamen and our Coast Guards. And this time, they damaged the cargo ship and caused some injury to some of our seamen. And I think that we cannot view this in any way but in the most serious way. Pero tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na maghahain ng protesta ang Pilipinas. Kanya ring binanggit ang umano'y panghihimasok ng ilang Chinese sa Philippine Rise o Benham Rise. This is a clear intrusion into a Philippine maritime territory. And this matter was as usual of great concern. There is a suspicion that they are not only research vessels. So again, this is a bit of an escalation of the tension that is present in the West Philippine Sea. Sa huling araw ng ASEAN-Australia Special Summit dito sa Melbourne, sinabi ni Prime Minister Anthony Albanese na handa ang Australia na makipagtulungan sa ASEAN.
Our understanding that more than any other part of the world, Southeast Asia is where Australia's destiny lies. This is why we will continue to support your ASEAN outlook on the Indo-Pacific and ensure the stability and peace of our region. Pinasalamatan naman ni Marcos ang Australia sa parati nitong pagsuporta sa rule of law, sa UNCLOS at sa twenty sixteen Arbitral Award pabor sa Pilipinas. Binanggit din ng Pangulo ang ukol sa climate change na nakakaapekto sa mga mahihirap na bansa kabilang na dyan ang Pilipinas. Iginiit ng Pangulo na dapat magkaroon ng matapang na aksyon sa domestic at international para magkaroon ng climate justice. Sa joint statement ng ASEAN at Australia, sinabi nilang nais nila ng rehiyon kung saan iginagalang ang soberanya at integridad ng teritoryo. Sisikapin daw nilang maging peaceful ang rehiyon kung saan ang hindi pagkakaunawaan ay maayos sa magalang na usapan at hindi sa pamamagitan ng banta at paggamit ng puwersa. Napakahalaga na patuloy nating bantayan ang sitwasyon sa West Philippine Sea at ang mga hakbang na isinusulong ng iba't ibang bansa. Huwag kalimutan ang pagtutok sa mga nangyayari sa pamamagitan ng pagsunod sa mga pahayag ng mga opisyal na kinatawan ng ating bansa. Maging bahagi ng pagpapahayag ng opinyon at sa pangangalaga ng soberanya ng ating bansang Pilipinas. Salamat sa pagiging kasama namin at tandaan laging mag-ingat at maging handa sa mga bagay na maaaring mangyari sa hinaharap. Ano sa palagay mo, kaibigan? Kailangan na ba nating palagan ang pagwa-water cannon at panggigipit ng China sa ating teritoryo? O mananatili tayong kalmado sa sitwasyon at tuloy lang sa patuloy na mission sa West Philippine Sea? Paki-comment lamang po sa ibaba. Maraming salamat po.